<clears throat> Kailan ka pinalitan ni Bryce Hernandez?
June 16 po, 2025.
June, so bago lang.
Yes po, Your Honor.
June 16, 2025.
Yes po, Your Honor.
Alam mo, yung staff ni Senator Lacson, isang araw, dalawang araw lang nilang pinuntahan, na validate nila kaagad. Na pinpoint nila agad kung saan yung ghost project na yan na sinasabi. Tapos ikaw na dating DA ng distrito na yun, hindi mo alam na meron pala?
Yes, Your Honor.
Nagtatanong ka pa sa mga tao mo?
Kasi po, ang proseso po namin, ang una pong dapat po in charge sa project ay project engineer. Sila po ang nakakaalam dyan sa site po. Project engineer, may materials engineer, may project inspector.
Hindi, huwag na tayo magpapasahan dito ng kwan.
Opo.
You are the district engineer of that engineering district.
Yes po. Yes, Your Honor.
Ngayon, pipirma ka doon sa papeles para mabayaran yung ghost project na yan. Di ba?
Sir, if I may explain po, Your Honor.
Hindi, tinatanong ko, pumipirma ka ng papel, di ba?
Opo. Yes po, Your Honor.
Para makaklaim sila ng full payment.
Yes po.
Okay. Ibig mong sabihin, pumirma ka ng papel ng isang ghost project, district engineer ka, tapos ngayon magmaangan ka sa harapan namin na hindi mo alam dahil inaasa mo lang sa mga tao mo sa baba. Pag may pirma sila, pirma ka lang rin, ka na lang rin. Eh, the buck stops at the district engineer as far as the projects that were being implemented in that particular engineering district. Dapat alam mo yan, di ba? Tapos ngayon, kunyari, magtanong-tanong ka pa sa mga tao mo sa baba, o meron ba? Tapos tatanungin ka sa mga tao mo na, meron, parang meron, sir, parang meron, parang meron. How, napaka, ano to? Napaka hirap intindihin na ikaw, district engineer, hindi mo alam. Tapos yung mga tao ni Senator Lacson, one day lang nila pinuntahan yan with the use of the GPS, na-locate nila, tinanong na yung mga barangay officials doon. Sinasabi, wala talaga yan, sir. Wala talaga. O, 2 days lang ginawa ng staff ng Senado. Ikaw, you've been there for how many years ka naging DA doon?
5.5 years, sir.
O, 5.5 years. Tapos hindi mo alam na may ghost project pala.
Senator Bato, Senator Bato, I think you made your point already.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair.
Wala nang time si Senator JV.
Thank you. Salamat, salamat.
Wala na akong time, pero okay lang.
Sorry, sorry, Senator J.